Hello mga mare, for today's video, dadayo nga tayo kung saan may masarap. Chares! Sabado nga pala to ng gabi mga mare, saktong-sakto at day off ko naman kaya napag-isipan nga namin pumunta sa Christmas Village for today's video. Nakakuha naman ako ng maayos na tulog mga mare, kaya nga ito at nag-prepare na nga kami dahil pupunta nga kami dito lang sa entrance ng Xevera. First time nga namin pupunta dito mga mare, kaya nga na-excite nga yung mga bata, pati nga kami, Diyos mio. Saktong-sakto naman nga mga mare dahil araw ng Sabado ngayon ay may pa-event nga sila for today. Aubrey Mekanita, kakababa ko nga lang sa motor, naririnig ko na si April Boy Regino. Chares. Nang first week of December pa nga nila to binuksan mga mare, pero dahil busy nga tayong magpayaman ay ngayon ko nga lang napuntahan. Chares. Masaya rin pala dito mga mare pag December dahil marami nga ang ganap. Marami nga rin silang sinet up ng mga lamesa at upuan dito mga mare kasi nga yung mga gustong kumain para nga makaupo sila. Para nga rin siyang night market mga mare dahil marami nga nagtitinda ng iba't ibang pagkain dito. Nagtitingin nga rin kami dyan na mauupuan mga mare pero dahil marami nga tao dahil araw ng Sabado ay Diyos ko, hindi na nga kami nakaupo, tumayo na lang kami. Nagtitingin nga rin kami dyan mga mare kung saan nga yung una namin pupuntahan dahil nga marami kami nagdaanan na stall na nagtitinda ng mga pagkain at meron nga rin nagtitinda ng mga damit na ukay. Pero dahil wala nga kaming maisip kung saan muna kami pupunta, ay dito na nga muna kami nagtambay sa medyo malayo ng konti sa stage para hindi naman kami masikip. Alam niyo naman mga mare, itong mister ko, ay Diyos ko, napaka-nonchalant at mahiyain kaya nga hindi siya po pwede sa maraming tao. Nakbaka. Ayaw nga niya naglalalapit sa maraming tao mga mare, gusto niya nakahiwalay siya, Diyos mio. Nung eda kakaluguran, in-isolate da na ka, nakbaka. So yun na nga, mabalik nga tayo mga mare dahil nga marami nagtitinda nga ng ukay dito ay hindi na nga rin kami nakapunta dahil nga yung mga bata ay ang gugulo, Diyos mio. Wala pa nga kami five minutes dito mga mare pero nagpapabili na nga agad sila ng milk tea, nakbaka. Pero syempre mga mare dahil minsan lang naman to ay binilhan ko na nga sila tigi-tigisa para magtunod naman sila dahil naririndi na ako sa kakulitan. Chares.
Pagkain lang pala nakapagpalakad yan eh.
Kaya nga. Narinig niyo naman mga mare, sabi nga ng mister ko, ay pagkain nga lang yung magpapalakad sa bunso ko, Diyos mio. Hindi ko nga alam kung ako lang mga mare, pero yung anak ko nga ay hindi nga siya naglalakad. Diyos ko, gustong gusto niya nagpapakarga, lalo pag nasa labas kami. Hindi mo nga lang siya bibilan ng pagkain mga mare, ay hindi nga siya maglalakad. Buti pag may pagkain ay nalilibang nga siya. At dahil matagal-tagal na nga rin kaming hindi nakakakain ng inihaw mga mare, dito nga sa nadaanan namin, ay Diyos ko, dito na nga rin kami bumili kay kuya. Bumili nga kami ng isaw, hotdog, atay ng manok at bituka ng manok nga dyan, Diyos ko, napakasarap pala kumain ng ganito. Naisip ko nga lang na busy-busy nga ako magpayaman, pero dito lang pala ako kakain. Chares. Sa akin nga mga mare ay wala naman sa pagkain yan, nasa pagsasama yan, kung gaano kayo ka-sweet, gano'n na lang yung gawin nyo, huwag nyo nang isipin yung mga steak-steak, gano'n. Kaya habang kumakain nga kami mga mare ay ini-enjoy na nga lang namin yung napapanood namin.
Pero tao siya, hindi, hindi siya pangalan, no? Hindi. Nano ita? O, Tagalog ko, nano ita?
Teka, manula. Na? <laughs>
Eh, tao, tao ya, pero eh, yung pangalan eh.
Oh, wow. Dinadala kang clue, hindi pangalan, pero tao siya. O, nano yung category na ng tao?
Kati, eh, government. Kaya.
Nanong gaba?
O ti Tatay Rugot, pipilit ni government. Nakbaka, chares. Tuwang-tuwa nga kami dyan mga mare, pero hindi na rin kami nagtagal kasi nga nagbeberat na nga tong si Bunso. Una na nga niyang ihatid mga mare yung mga bata sa bahay at susunduin niya na nga lang ako pagbalik. Kung gusto niyo nga rin pumunta dito mga mare, ay dito nga lang yan sa Xevera Christmas Village. Ay Diyos ko, matutuwa talaga kayo sa rami ng bilihin. Yun lang muna for today's video mga mare. Sa susunod na vlog na lang ulit. Salamat!